Po tayo at nagpapakilala, hindi lang po nagpapakilala, nagpapaalala po. Ang inyong lingkod po, Irene Bencito, na nagbibigay pasalamat sa inyo nung nakaraan ding eleksyon na binigyan niyo po ng boto upang manalo para maging board member sa Sangguniang Panlalawigan. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta. At dahil po sa suportang yan, yun naman po ay ating tinanaw sa inyo. At ako po ay naging masipag naman po sa Sangguniang Panlalawigan. Tayo po ang majority floor leader sa lahat ng board members ng Cavite. Ngayon po, at ngayon naging chairwoman ng Women, Family and Social Services sa committee po. Kaya nga po ang mga problema ng social services ay atin pong hinaharap sa tuwing mayroon pong mga problemang dumarating. Ang inyong lingkod po ay nagpasa rin ng 11 ordinansa, pinakamarami po sa 41 ordinansang ginawa ng Sangguniang Panlalawigan. Ang Sangguniang Panlalawigan po ay isa po sa pinakamahusay na legislative body po sa buong Pilipinas, ang probinsya po ng Cavite. At ang ating pong mahal na gobernador, Governor Jonvic Remulla, number 1 governor sa Pilipinas. Kahit po wala siya dito, ang ating pong panalangin na siya po ay maibalik sa pwesto sapagkat napakahusay naman po ang kanyang ipinakita. Naging number 1 governor, nagkaroon ng ISO certification ng ating probinsya at nakatanggap sa national ng award para sabihin ang kanyang pamamahala ay mahusay pagdating po sa pagtatanggal ng korupsyon. Yun po ang aming sinasabi. Ang atin po namang katunggali doon sa posisyong iyon ng ating mahal na gobernador ay nakapagsilbi na rin po naman. At sana naman po nung panahon niya naipakita na niya kung anong kanyang kagalingan. Kaya nga po nais nating magkaroon ng direksyon ng ating probinsya na hindi lang po pang-gobernador, kailangan tumaas pa ang posisyon sa darating na panahon, hindi po ba? 3.6 population, 3.6 million population ng ating probinsya. Tinitingala po tayo ng mga senatoriables, presidentiables. Bakit po kaya hindi tayo makapag-angat ng ating mga leaders? Direksyon na po ito ng probinsya. Kailangan sa panahon pa lang ngayon ay meron na tayong plano. Kaya nga po hinihiling namin, tulungan po natin ang mahal na gobernador. Siya po ay hindi dudungisan ang ngalan ng Cavite kung siya po ay aakyat pa ng posisyon sa darating na panahon. Hindi po ba? Para sa ating mga kabataan, para sa ating mga lumalaking mga musmos, sa ating mga kababaihan at mga Elderlies o ang ating mga senior citizens. Marami pong programa ang ipinarating ang provincial government. Ang inyong lingkod po ay kaagapay ng inyong gobernador sa paggagawa ng legislation na balanse, hindi lang po sa infrastruktura, hindi lang po sa larangan ng edukasyon, agrikultura, at iba pong mga gawain pa ay kanya pong binigyan ng pahalagahan, lalong-lalo na po pagpanahon po ng kalamidad. Naramdaman po natin ang kanyang pagbibigay pag-ibig sa atin nung panahon po nagkaroon ng bagyo dito sa Naic at sa ibang parte ng tabing dagat. Ang agrikultura po ay binibigyan din po ng diin ng ating gobernador na isa pong bigyan natin ng pansin sapagkat ang ating pong lugar, Naic, na kung saan pinagkukuhanan ng bigas, pinakamaraming supply ng bigas na nanggagaling sa Cavite ay galing po sa bayan ng Naic. Marami po kaming mga ginagawa, hindi na po siguro kailangang isa-isahin. Subalit, nais po naming ipadama sa inyo na ang mga gawain ito ay para sa kapakanan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mas nangangailangan. Marami pong umuunlad na mga probinsya, marami pong umuunlad na mga syudad. Doon po sa Dasmariñas, doon po sa ibang district, napakalalaki ng kanilang income. Subalit ang 7th District, kahit po hindi po ganun kalaki ang income, ang suporta ng gobernador narito sa 7th District sapagkat pinakamalaking budget ang natanggap natin nung nakaraang 2 taon, 2.5 taon. Kahit po itanong niyo pa, at kami po ang nag-a-approve ng mga budget ng ibinibigay ng ating gobernador. Tayo po sa grupong ito, Partido Magdalo, dito po sa Naic, na pinangungunahan ng ating Mayor Jun Dualan at ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Rod Castillo. RC ang tawag ko sa kanya para mas madaling matandaan. Ho. Ang ating pong piling-piling mga konsihales ay narito po. Kung maririnig niyo po ang kabila, wala na pong sinabi kundi kasiraan. Hindi ho ba? Isang bagay na dapat po nating itatantuin. Ang mga pinuno pong mahilig manira, siguro po'y susunod ay ang bayan na rin ang sisirain. Tama? Di ba dapat pag pumili tayo ng pinuno ay magagandang ehemplo ang ipakikita sapagkat nariyan ang ating mga kabataan na nakikinig tuwing tayo ay nagkakaroon ng ganitong pagtitipon. Wala na po tayong marinig kundi kasiraan. Wala na pong marinig kundi masamang salita. Samantalang napakaraming bagay na dapat pagtuunan ng pansin pagdating po sa pag-unlad ng ating bayan ng Naic. Di po ba?
Itong partido pong ito, tuwing nagpipresenta laging plano, nais namin gawin, ganito ang mangyayari at kayo ay magiging katulong namin. Ngayon po, bibigay namin sa inyo ang power na magdesisyon at kayo ay magiging kabahagi sa isang malaking desisyon ngayong darating na May 13. Maaari po bang kayo ay maging powerful din sa pagka-cast ng inyong balota at ang inyo pong lalagyan ng tuldok doon sa kauna-unahang pangalan, doon sa pangalan ng ilalagay natin mga pinuno, ay ang mga nararapat magbigay ng serbisyo sapagkat walang pansariling agenda or walang pansariling interes. Ang ating pong mga pinili ay may pinakita ng kahusayan. Nariyan po, simula po sa ating mahal mga Mayor Jun Dualan at ang team na po ito ay ang magbibigay direksyon din sa bayan ng Naic, kasabay po ng pag-unlad ng buong Cavite sa buong Pilipinas. At kasama po kayo dyan dahil kayo po ay boboto. Yun lang po ang hinihingi namin. Pero isang maliit na tuldok ay napakalaking impact, napakalaking halaga para tayo'y maging kabahagi sa desisyon ng buong probinsya. Hindi ko na ho pakakahabaan ang aking sasabihin. Sana po ay